So magandang araw sa ating lahat mga kaibigan, no, mga boss natin dyan. So kumusta kayo? At uh, sana nasa mabuti kayong uh, kalagayan palagi, ano? So ang pag-uusapan natin dito sa video na ito mga kaibigan ay yung tungkol sa tamang uh, size, ano? O tungkol sa tamang pagpili ng ating mga solar charge controller. So alam naman natin na mayroong uh, dalawang solar charge controller na pinakakaraniwan dito sa atin, ano? So meron tayong tinatawag na M P P T at saka ito si P W M. So itong si P W M mga kaibigan ay medyo napakasimpleng disenyo lang at saka mas mura. So si M P P T naman, itong uh, solar charge controller na to ay medyo may kahusayan at saka pagdating naman sa presyo mga kaibigan, itong si M P P T ay medyo mahal compared natin sa uh, simpleng uh, solar charge controller na P W M, ano. So ang tamang pagpili o pag-size ng ating mga solar charge controller ay depende sa wattage ng uh, solar panel na gagamitin, ano. So kasama na rin ang mga electronic device na nakakonect dito sa ating mga solar charge controller. So ang basic rule of thumb ay dapat maghanap ng uh, solar charge controller na kaya mag-accommodate uh, ng maximum current output ng uh, solar panel, ano. So halimbawa na lang dito mga kaibigan, kung ang solar panel ay may uh, maximum output na ten ampere, ano. So dapat maghanap tayo ng solar charge controller na kayang mag-accommodate uh, ng uh, hindi bababa sa ten ampere. So kailangan meron tayong mga dapat isaalang-alang, ano. So kailangan din natin isaalang-alang ang output wattage ng solar panel. So at kung ilang electronic device ang uh, <clears throat> kailangan i-charge o i-power dito. So kung may mga electronic device, dapat uh, magdagdag tayo ng allowance sa maximum current capacity ng ating mga charge controller, ano. So depende sa inyo yan. Kung ang uh, kung hindi kayo sigurado sa napili ninyo na uh, solar charge controller, P W M man o uh, M P P T, so maaari kayong mag-consult sa mga solar panel uh, uh, manufacturer o di kaya sa mga profesional sa mga ganitong larangan, ano. So <clears throat> upang malaman kung anong size ng uh, solar charge controller ang kailangan para sa specific uh, solar panel at uh, electric electronic device na gagamitin.
So sa pagpili ng tamang uh, solar charge controller mga kaibigan, narito ang ilang mga factors na dapat nating isaalang-alang. So una sa mga factors na dapat nating isaalang-alang mga kaibigan ay ang maximum input voltage, ano. So dapat mas uh, mataas ang input voltage na rating ng solar charge controller kaysa sa maximum voltage output ng solar panels para maiwasan natin ang mga posibleng problema kagaya ng ano uh, overloading, ano. So mahalaga talaga na dapat natin isaalang-alang ito, bagay na to, para hindi tayo magka-problema, ano. So pangalawang uh, bagay na dapat nating isaalang-alang ay itong uh, battery type uh, compatibility. So dapat kailangan dito mga kaibigan, uh, siguraduhin natin na compatible ang charge controller sa battery na gagamitin natin. So maraming klase ng mga battery na pwede natin gamitin para sa ating mga off-grid solar uh, system, ano. So kagaya na lang ng mga lead acid o mga <clears throat> lithium batteries, ano. Pangatlo na dapat nating isaalang-alang mga kaibigan ay ang load current, ano. So dapat alamin ang uh, total load uh, current ng uh, mga electronic device na gagamitin at uh, siguraduhin kaya ng charge controller na i-manage ang lahat ng mga ito. So susunod mga kaibigan ay itong uh, temperature compensation, ano. So ang mga solar panels ay maaaring mag-iba ang performance depende sa temperature o temperatura, ano. Kaya importante na maghanap ng uh, charge controller na may built-in temperature compensation para ma-maintain para ma-maintain ang uh, optimal charging voltage ng ating mga baterya. So protection features mga kaibigan, ano. So napaka-importante dito, no. Ito yung mga dapat nating isaalang-alang sa <laughs> para sa magandang pagpapatakbo ng ating uh, sistema, ano. So mas maganda kung may built-in na protection features ang charge controller, kagaya na lang ng overcharging, uh, over discharging, overloading, uh, reverse polarity. So ano pa ba?
uh, short circuit protection. So mahalaga din na isaalang-alang natin yung mga ganitong bagay para sa ating system, ano. So sa pamamagitan ng pag-alam ng mga factors na ito mga kaibigan at uh, paghahanap ng tamang charge controller na kayang mag-accommodate sa mga ito mga kaibigan. So narito pa ang ilang mga karagdagang tips sa pagpili ng tamang solar charge controller para sa ating uh, system, ano. So pang-upgrade system lang to mga kaibigan. Brand reputation. So mas maganda kung pumili ng kilalang brand o manufacturer, no, na kayang na may magandang reputasyon sa paggawa ng solar charge controller. So ito ay upang masigurong maganda at uh, matibay ang quality ng uh, produkto na ano natin bibilhin natin, ano. So dapat uh, alamin din natin kung may warranty ang uh, charge controller at kung gaano katagal ito, ano, para mas maganda kung mayroong malawakang uh, warranty upang uh, masigurong maaring magamit ang produktong ito sa mahabang ano panahon. Isa pang bagay na dapat natin isaalang-alang mga kaibigan ay ang itong user reviews, ano. So maaari ring maghanap ng mga user users reviews online, ano, upang malaman kung ano ang mga experience ng ibang tao sa paggamit ng uh, charge controller na ito. So depende sa mga napili ninyong uh, charge controller yan. So maaaring magbigay na maaaring magbigay ito ng insights tungkol sa mga pros at uh, cons ng produktong bibilhin. So mahalaga din ito mga kaibigan, ano. Isa pang bagay na dapat nating uh, isaalang-alang dito mga kaibigan ay tungkol sa budget natin, ano. So dapat isaalang-alang ang presyo ng uh, charge controller sa pagpili. So mas maganda kung hindi magastos, ano. So hindi rin dapat uh, mag-compromise sa quality. So, so alam naman natin na si M P P T ay mas maganda gamitin compared sa ating mga uh, karaniwang ginagamit na P W M, ano. So mas mura si P W M kaysa sa M P P T. So ulitin natin mga kaibigan, kayo nang bahala kasi hindi naman ako yung uh, gagamit, ano, kayo naman. So dapat tingnan kung gaano kahusay ang charge controller sa pagmonitor at pag-manage ng charging process ng solar power system, ano. Mas mag-, mas maganda kung uh, mas efficient ang uh, charge controller upang mas uh, mapataas ang solar power output, ano. So sa pamamagitan ng pagtingin sa mga factors na ito at pagpili ng tamang uh, solar charge controller, mas magiging epektibo at matatag ang uh, solar power system na gagamitin, ano. So isa pa ang halimbawa mga kaibigan dito sa uh, battery type, ano. So balik tayo sa battery type. So dito sa battery type mga kaibigan, halimbawa kung gagamit kayo ng battery na lead acid, so dapat yung uh, charge controller na bibili natin ay dapat may settings ng uh, lead acid para sa mga lead acid batteries. So depende kasi yan mga kaibigan sa baterya na gagamitin mo. So halimbawa naman pag gumamit tayo ng mga lithium batteries kagaya ng mga lithium ion, uh, lithium, lithium iron phosphate. So dapat din mga kaibigan na <clears throat> yung solar charge controller natin na bibilhin ay may settings ng mga battery na nabanggit ko, ano. So mga lithium, ano. So magkaiba kasi yung uh, charging algorithm ng lead acid batteries uh, compared sa kumpara natin sa mga lithium ion. So depende sa inyo yan mga kaibigan kung uh, saang saan saang battery kayo nagkagusto o ano yung mga battery na angkop sa inyong sa inyong mga ginagamit na uh, system, ano. So sa pagpili ng tamang charge controller mga kaibigan, mas maganda kung may uh, malaki yung allowance, ano. Mas malaki yung allowance na kapasidad na gagamitin natin sa ating mga system, ano. So halimbawa na lang dito mga kaibigan, kung uh, magdagdag kayo o magpalit kayo ng mga solar panel, ano. So halimbawa kung mag uh, palit kayo ng nasa mga two hundred fifty watts, ano, at saka one hundred E H na battery, siguro kaya na yun ng uh, siguro kaya na yun ng mga twenty amperes na solar charge controller. So titingnan ninyo yung uh, Basahin ninyo yung mga manual ng mga solar charge controller ninyo na napili, kasi pareho lang naman yung mayroong mga settings yung mga <clears throat> uh, solar charge controller natin. Pero sa pagkakaalam natin mga kaibigan, ano, base na rin sa ating naging experience at uh, kunting pag-research uh, tungkol sa mga solar charge controller, mag marami silang marami silang uh, magkaibang mga settings, ano. So depende sa uri ng charge controller. Merong mga charge controller na pang lead acid, naka-design for lead acid, at saka meron namang mga charge controller na naka-design pang lithium. So depende depende sa uh, battery mo. Yun ang uh, bibilhin mo kung uh, yun ay naaangkop sa iyong battery at saka sa solar panel. So hanggang dito na lang mga kaibigan, ano, disclaimer lang muna, no. So itong video na to ay base lamang sa aking naging experience at uh, kunting kaalaman tungkol sa off-grid na solar power system, ano, itong uh, pagpili natin ng uh, tamang uh, solar charge controller para sa ating mga system. So hanggang dito na lang mga kaibigan, at syempre kung bago pa lang kayo dito sa channel na to, baka pwede kayong mag-like o mag-subscribe para updated kayo sa mga future videos natin, ano. So hanggang dito na lang at uh, maraming maraming salamat sa inyong pagtutok.